Hello guys, so magkape tayo dito. May isang aso dito na gusto rin ng kape.
<laughs> Nakaban.
At may isang aso pa dito. Oh, baka mangagat. Balbon ha? Palaway ka pa naman ha? Woo! Ang buntot mo, be! Wag mo ikawag-kawag sa ating tripod. Baka matumba ang taba mo.
<laughs>
Mercy naman dyan. Hi, Brownie! Kawawa naman, Brownie na yan.
Wala, grabe ka payat.
Yan pa naman yung pinakaunang aso ni Lulo. Si Brownie.
Payat niya.
Matanda na yan. Diba?
<laughs> Di ba Di ba naglagay-lagay ng kwintas-kwintas na yan sa aso na yan?
Nawala na siya ng ngipin. Aywan, bakit nawala ng ngipin yan? <laughs> Tama, color yan. Kakaiba, di ba, be? Suplada man yung isa na yung kulay itim na yun, ah.
Suplad.
Inaway eh, kahit lalaki, inaway.
Suplada nga ang pangalan.
Suplada yun, buang. Palaaway talaga yun. Taba pa naman din yun. Ito si Balbon, guys. O, di ba? Mga palasunod sila.
Wala, yung sapatos ko pala naiwan doon.
Kape lang naman ang meron ako, pero nagasunod sila.
Nakabalik.
Boy, baka matumba yung ating mahiwagang ano. Maingay dito kasi walang kuryente. Naga-generator sila. Naga-planning. Oh, oh. Say hi ka muna, baby ko.
Generator yan ni Lula, di ba?
Ba. Siyempre, baka hiniram. As usual. Uy! Ang lo, hindi ka ma-steady. O, diba? Baka matumba.
May bigas na dyan. Ang problema na lang natin, ulam.
Pwede na lang. Hindi ka pa man naliligo, be! You're so bantot! Hala, bakit ayaw niya na magtayo? Kanina nakatayo pa. Ayun na.
Ay, balik na yung
So, tutumba ang ating mahiwagang pizza. Brownie! Hala. Wala ka nang ngipin, nang hahangkab ka pa. Ikaw, Balbon, oversize ka na. Overweight ka na. Mag-diet ka na, bi. Oh, hingi ka. Hingi. Oh, may brownie na yan, ha? Uy, slowly lang. Bungi ka na nga. Ikaw.
Diyan lang, Balbon. Diyan lang. Takaban ka pa. <laughs> Ay. Iwan. Walang kagatan dito, ah. <laughs> Ah, di ba sabi mag-wait lang? Di ba sabi mag-wait lang? Mag-wait. Yan, nagtulo na yung laway mo, Bi! Nangangalabit ka pa. <laughs> Kahit kakakain nyo lang. Ano ba naman kayo? Ay, ikaw din. Ang Balbon din. Wait lang. Hatiin ko sa tatlo. Kay Brownie. Kaya. Balbon. Wala na. Kape na lang ako, kape. Kasi palahingi talaga sila, mga tulo laway pa. Ayun yung isa, oh. Ito yung isa sa harapan ko. Si Suplada, suplada talaga, hindi sumama.